Ano na yung pinaka pinaka-extreme na ginawa mo in your life na nakipag-sex ka outdoor?
<sighs>
Napabuntong hini siya hininga siya.
Extreme, hindi ko kasi alam kung pero kung outdoor siguro s
Pinaka hindi, pin oo, pinaka-ano na lang, pinaka-wildest outdoor.
sa car, parking lot.
Wildest na ba yun? Parang napaka Pa parang napaka-normal.
Para sa akin, parking
<laughs>
Para sa akin yun palang so far, parking lot ng ano, ah, hindi siya yung tagong parking lot. Yung as in makikita mo maya't maya may pumapasok sa mga kotse, may nag dumadaan-daan diyan.
Par Yun yun?
Yun, yun.
Sa as in?
As in at ano 'to, um may may araw nito, hindi gabi.
Kailan 'to? Pero tinted?
Tinted, pero siyempre 'pag nailawan yun, 'di ba? It <chuckles>
Saan niyo ginawa? Sabihin mo nga pwede naman, sige.
Basta sa actually hindi pala talaga siya parking lot sa sa Hindi, oo, para kasi siyang public na daanan siya, dinadaanan ng mga tao, sasakyan, ganyan.
Iniba, oh.
So, nandun lang sa gilid. <chuckles> Nandun lang as in hindi tago, ah, as in gilid lang maki 'pag dumaan ka dun makikita mo, ganyan.
Paano niyo ginawa? I mean, pumatong siya sa'yo?
Oo, ewan ko, basta kung ano na yung nangyari dun, gano'n.
Kasi pwede lang naman kahit, um, ah, ibuko juice mo, 'di ba, parang gano'n. Hindi ko naman pwedeng sabihin na gano'n. Pwedeng ibuko juice, parang ganyan. Pwede yun, pero yung siyempre aalog-alog yun.
Ayun na nga, eh, yun yung yun yung challenge dun. Siyempre di hindi mo ma well, hindi mo maiiwasan, aalog at some point, 'di ba?
Na hindi niyo inalog, dinahan-dahan niyo lang?
Pero as much as possible, ayaw mong alugin. <chuckles>